Minamahal na kapatid, sa katahimikan ng gabi, habang ang lahat ay natutulog na, ikaw ay gising pa rin, gising sa sakit, gising sa bigat ng kalooban, gising sa mga tanong na walang kasagutan. Marahil wala kang masabihan ng iyong dinaramdam, marahil pinipigilan mong umiyak, ngunit sa kaloob-looban mo, may mga luhang ayaw nang tumigil sa pagtulo. Ngunit kapatid, nakikita ng Diyos ang iyong mga pagluha. Bawat patak ng luha mo ay mahalaga sa Kanya. Bawat daing ng puso mo ay dinirinig niya. Bawat gabi ng pag-iisa ay hindi lumilipas na hindi niya ikaw kinukupkop. Sa panalanging ito, lumapit tayo sa Diyos ng buong puso. Ilagak mo ang iyong sakit, ang iyong bigat, ang iyong mga luha sa Kanyang paanan. Sapagkat sa Kanya, may tunay na pag-unawa, may pag-asa, at may kaginhawahan. Halina, manalangin tayong sabay sa Diyos na hindi kailanman nalilimutan ang umiiyak. Manalangin tayo. Aming mapagmahal at mahabaging Diyos, sa gabing ito kami ay lumalapit sa iyo ng buong kababaang loob. Dala namin ang bigat ng puso, ang pagod ng katawan, at ang mga matang pagod na sa pag-iyak. O Panginoon, alam mo ang mga hindi namin masabi. Nararamdaman mo ang mga bagay na pilit naming itinatago sa iba. Nakikita mo ang bawat luha na bumabagsak sa aming mga pisngi sa mga oras na walang nakakakita sa amin. Salamat, O Diyos, sapagkat Ikaw ay Diyos na hindi bingi sa aming daing. Ikaw ang Diyos na hindi nagbubulag-bulagan sa aming kalagayan. Sa bawat gabi na kami ay umiiyak sa katahimikan, nariyan ka. Sa bawat buntong hininga na punong-puno ng sakit at pangamba, nariyan ang iyong pakikinig. Hindi ka kailanman lumalayo. Hindi ka kailanman tumatalikod. Panginoon, Ikaw ang aming tanggulan. Sa gitna ng unos ng aming damdamin, Ikaw ang aming tahanan. Sa oras ng pagkasira ng loob, Ikaw ang muling bumubuo sa amin. At sa mga panahon ng labis na kalungkutan, Ikaw ang nagbibigay ng pag-asa at katiyakan na may liwanag pa ring darating.
Patawarin mo po kami kung minsan kami ay nagtatanong at nagdududa. Kapag kami hindi na makaluhod sa sobrang bigat ng dinadala, kapag kami napipilitang ngumiti kahit durog na ang loob, patawad. Ngunit salamat sapagkat hindi mo hinuhusgahan ang aming kahinaan. Bagkus, niyayakap mo kami ng mas mahigpit sa panahon ng aming pagluha. O Diyos, sa gabing ito, sa gitna ng katahimikan, hayaan mong manahan ang iyong kapayapaan sa aming puso. Hipuin mo ang bawat sugat, punasan mo ang bawat luha, yakapin mo ang bawat kaluluwang pagod, at bigyan mo kami ng panibagong lakas para harapin ang bukas. Tulungan mo po kami na manalig, kahit hindi namin maintindihan ang lahat. Tulungan mo po kami na magtiwala kahit tila matagal dumating ang sagot sa aming panalangin. At turuan mo po kaming kumapit sa iyo kahit parang wala nang natitirang lakas sa aming puso. Aming Ama, iligtas mo kami mula sa kapighatian. Iangat mo kami mula sa lalim ng aming pagkalugmok. At sa bawat gabi ng aming pag-iyak, palitan mo ito ng mga umagang may pag-asa. Hayaang maramdaman namin ang iyong pagkilos kahit sa simpleng katahimikan. Ipagpaalala mo sa amin na kahit hindi namin makita ang solusyon, hindi ibig sabihin ay wala ka nang ginagawa. Panginoon, itinataas po namin sa iyo ang lahat ng dumaraan sa matinding pagsubok sa gabing ito. Ang mga nawalan, ang mga iniwan, ang mga may sakit, ang mga nawalan ng pag-asa, hipuin mo sila. Bigyan mo sila ng kapanatagan sa puso at ng paalala na hindi ka kailanman nawawala. Ikaw ang Diyos na tapat na hindi kailanman nagsasawang magmahal. Sa iyong mga kamay namin inilalagak lahat, ang aming luha, ang aming takot, ang aming hinanakit, ang aming pangarap. Huwag mo po kaming pabayaan. Huwag mong hayaang malunod kami sa aming lungkot. Bagkus, itayo mo kami sa iyong pagmamahal at yakapin mo kami hanggang sa muling bumalik ang aming lakas at pag-asa. Panginoon, salamat sapagkat Ikaw ang Diyos na nakakakita ng lahat. Hindi namin kailangang sumigaw para mapansin mo. Hindi namin kailangang ipilit ang aming sarili dahil bago pa man kami lumapit, alam mo na ang nilalaman ng aming puso.
Ngayong gabi, kami ay nagpapahinga sa iyong pag-ibig. At kahit pa may mga luhang hindi pa natutuyo, kami ay nagpapasalamat dahil sa iyo, may katiyakang may bukas na puno ng liwanag at may kasamang bagong pag-asa. O Diyos na aming Ama, sa katahimikan ng gabi, lumalapit kami sa iyong presensya na may pusong pagod, may damdaming sugatan, at may mga matang puno ng luha. Alam mo ang laman ng aming puso, ang mga kirot na hindi masabi, ang mga dalamhating hindi maibulalas, at ang mga hinanakit na patuloy naming kinikimkim. Panginoon, salamat sapagkat Ikaw ay Diyos na nakakakita. Nakikita mo ang aming mga pagluha sa mga oras na walang ibang nakakaintindi. Nakikita mo ang bawat hikbi na aming itinatago sa likod ng ngiti. Ikaw ang Diyos na malapit sa mga taong nagdurusa, Diyos na hindi tumatalikod sa amin, kahit sa mga oras na kami ginigiba ng problema at kalungkutan. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo sa gitna ng aming mga luha. Panginoon, hipuin mo ang aming puso. Palitan mo ang aming pagluha ng kapayapaan, ang aming takot ng pag-asa, at ang aming pagod ng lakas na mula sa iyo. Sa bawat patak ng luha, naway madama namin ang iyong yakap. Sa bawat pag-iyak, marinig nawa namin ang iyong bulong. Anak, naririto ako, hindi kita iiwan. Panginoon, sa gabing ito, sinasambit namin ang aming mga dalangin para sa mga nawalan, para sa mga nagdurusa, para sa mga walang makapitan, dinggin mo sila. Pawiin mo ang kanilang lungkot. Bigyan mo sila ng pag-asa, palibutan mo sila ng iyong pag-ibig at liwanag. At kung hindi man agad matapos ang aming pagluha, naisipon naming sapat ng malaman na naririto ka, sapat ng matiyak na hindi kami nag-iisa. Kaya't kahit may luha pa rin sa aming mga mata, kami ay nagpapasalamat, sapagkat may Diyos na nakakakita, nakikinig, at tunay na nagmamahal. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming puso, ang aming bukas at ang aming mga luha. Sa ngalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, Ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalanging ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.